Hello guys! Welcome back to my channel. For this video guys, isi-share ko sa inyo yung order ko sa TikTok. Charan! So guys, nag-order po ako ng slipper sa TikTok guys. Tapos, nakita ko kasi na mura lang, tag 60 yung isa, 62. So ito po yan siya guys. Dalawa na po to siya guys. Yung binabayaran ko po is 117 lang po. Free shipping po siya kasi dalawa po yung order ko. Kaya, buksan na natin. Yung pinipili ko pala na kulay is white and black. Guys, hindi ko pa nasukat. Tapos feeling ko mabigat siya. Itatry ko yung white. Pero okay din naman to siya kasi ngayon laging umuulan. Tapos, kailangan, pwede to sa amin guys kasi doon sa Cebu guys. Pwede to sa Cebu guys kasi sa amin doon maputik. So, kailangan yung mga slipper is rubber. So, rubber po siya oh. Okay, sorry. At saka magaan. Ako kasi, mahilig kasi ako sa tsinelas na parang wala akong sinod, sobrang gaan. Pero, okay din naman to guys. Recommended ko to siya sa ano po, yung maputik na daan. Ganyan. Guys, ito sa pangbabae. Orderan ko pala yung papa ko ng ano din, slipper, silang dalawa ni Ate Kinkin at saka si Ate Tarit. Tapos, yun, i-check out ko lang doon sa address sa amin. So, ito po yung first sandal, guys. Tsinelas. Mahilig talaga ako sa tsinelas, guys. Dati pa nung maliit ako, lagi ako nagpabili ng tsinelas sa papa ko, guys. Pag nagtinda yung papa ko ng saging, guys, kasi marami kaming saging sa Cebu. Ito yung isa. Bagay to kay Ate Kinkin, guys. Kay Ma'am Chini. Orderan ko si Ma'am Chini ng ganito. Or magpili ako ng magaan kasi mahilig din yun siya sa magaan, guys. So, okay lang guys kasi ano, 117 tapos dalawa na yung slipper ko. Diba? San ka pa? Yan. So, yun guys, legit po siya po, 117. Tapos ito na, dalawa na po yung tsinelas. Thank you for watching guys. See you in my next video. Bye-bye!